Hello again guys and good day. For today's video guys, ipapamiliarize ko kayo kung ano ang environment ng isang seaman na nasa engine department. Ang makaka-relate lang kasi nito guys is yung mga nagtatrabaho na, no, sa barko guys. Pero kayo guys, no, mga kaibigan, friends, relatives, girlfriend, asawa, mga anak, hindi aware, no, ng environment na ginagalawan ng isang marino na nasa engine department guys. So ipaparinig ko sa inyo guys yung actual na ingay ng mga machineries natin kapag ka bumaba tayo sa makina. So pagbaba mo guys, no, ng makina at kung wala kang hearing protection, no, like sa mga nabanggit ko, wala kang earplug man lang, ganito ang maririnig mo guys. So yun guys, no? Imagine mo yan kapag ka ikaw ay binaliwala mo yung mga ganong sound, no? In a long term, sigurado guys, no? Hindi ka makakarinig. Mahihirapan yung pandinig mo. So, yun lang guys, and hoping na nakakapagbigay ito ng magandang aral sa bawat isa sa atin.